LeBron James lilipat na ba sa Philadelphia 76ers para samahan si Joel Embiid at Tyrese Maxey para makabuo ng bagong trio o magstay pa siya sa Lakers? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Ang usapan tungkol sa maagang off-season para sa Los Angeles Lakers ay tungkol sa kung sino ang kanilang kukunin bilang head coach at kung sinong player ang planong ipares ng front office kina LeBron James at Anthony Davis kung pipiliin ni James ang kanyang player option. Nagmumungkahi ng limang nakakagulat na mga galaw na makikita natin. Inilista ni Zach Buckley ng Bleacher Report si James na tinanggihan ang opsyon at pumirma bilang isang libreng ahente sa Philadelphia 76ers. Higit pa sa pagbibigay kay James ng pagkakataong makasali muli sa Eastern Conference at makatakas sa ligaw na kanluran, ang Sixers ay may dalawang lehitimong co-stars kina Joel Embiid at Tyrese Maxey, isinulat ni Buckley noong Hunyo 12. Meron din silang blank slate roster sa paligid ng kanilang mga bituin, ibig sabihin ang mga sumusuportang cast ay maaaring iayon sa lakas ng trio. Kung ibinase ni James ang kanyang desisyon sa basketball lamang, dapat magkaroon ng tunay na pagkakataon si Philly, isinulat ni Buckley. Oo, nanalo siya ng isang titulo sa Lakers, ngunit iyon ay 5 season na ang nakalipas na may kakaibang roster. Nakuha ng grupong ito ang pinakamalusog na season mula sa James Davis duo at hindi pa rin nakakapangasiwa ng mas mahusay kaysa sa solid but not spectacular 573 winning percentage at first round exit. Si James ay karapat-dapat na pumirma ng isang bagong kontrata at ayon kay Sam Quinn ng CBS Sports, tatlong potensyal na posibilidad ng kontrata ang magiging kahulugan para sa kanya. Si James na magiging 40 sa Disyembre 2024 ay hindi maaaring sumang ayon sa isang kontrata na mas mahaba kaysa sa 3 taon dahil ang NBA ay may over 38 rule na nagbabawal sa mga koponan na magbayad ng mas matatandang mga manlalaro pagkatapos nilang magretiro bilang isang paraan ng cap circumvention. Ang pinakakapaki-pakinabang na kontrata na maaaring pirmahan ni James sa off-season na ito ay darating sa anyo ng isang opt-in at sa wakas ay extension, malamang sa Lakers, ngunit potensyal sa isa pang koponan sa pamamagitan ng isang trade, isinulat ni Quinn noong Hunyo 1. Ang deal na iyon ay magsimula sa kanyang opsyon na numero na humigit kumulang $51.4 million at pagkatapos ay isama ang 8% Taunang pagtaas para sa 2025-26 at 2026-27 season. Ang kabuuang bilang ay higit sa $164 million. Magiging karapat-dapat din si James para sa 5% na pagtaas sa kanyang kasalukuyang sweldo kung umalis siya sa Lakers at pumirma sa isang bagong koponan. Ayon kay Quinn, ang kabuuang bilang ay aabot sa humigit kumulang 157 milyon. Sa pangatlong senaryo, maaari siyang pumirma ng mas mababa kaysa sa maximum, ngunit hindi nagawa ni James iyon mula noong 2014 to 2015 nang muling sumali siya sa Cleveland Cavaliers. Ang Lakers ay nagkulang sa kanilang layunin na manalo sa kanilang unang kampyonato mula noong 2019 to 2020. Sa tatlong may tradable na first-round pick, Austin Reaves at iba pa, ang Lakers ay maaaring maging aktibo sa off-season trade market. Gayunpaman, ang loaded na Western Conference ay tila hindi nagiging mas madali at walang paglipat na ginagarantiyahan ang isang kampyonato. Isinulat ni Kevin O'Connor ng The Ringer na kailangan man lang pag-isipan ni LeBron ang kanyang susunod na hakbang. Ang mga championship ay hindi darating anumang oras sa Los Angeles bagaman. "Not in the Lakers' current state," isinulat ni O'Connor noong Hunyo 11. "Not with the West as loaded as it is." Ito ang dahilan kung bakit nagpasya si head coaching candidate Dan Hurley na bumalik sa Connecticut at kung bakit kailangang pag-isipan ni LeBron ang kanyang susunod na hakbang. Ang pagbabalik sa Eastern Conference kasama ang Philly at pagbuo ng isang trio kasama sina Embiid at Maxey ay maaaring ang pinakamahusay na pagpipilian para sa kanya upang manalo ng kampeonato sa pagtatapos ng kanyang karera. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Kaya po ba ni LeBron James magpababa ng kontrata at iwanan na ang Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.